Hello mga guys! Ito po ay Calape Forest Resort sa Bohol. Dito po ginanap ang aming reunion ng aking kabatch nang ako ay elementary. Okay? So ito po yung entrance nila. Ito po yung resort, Calape Forest Resort. So, ito po yung bungad. So, papasok tayo sa loob ha mga guys. Welcome to Juliana Vlog YouTube channel. Okay, ito ay ginaganap noong May 27, 2023 doon mismo sa Bohol. Itong Calape ay town, isang town po sa Bohol. Okay. So, dito po namin ginanap ang aming pagkita-kita ng aking mga kaklase. Nung kami ay grade 6 pa, batch 76 po kami mga guys. Okay, ito po, ganito po ang itsura. Tahimik kaya sa lugar na to. Napakatahimik, hindi mo akalain na mayroon pala ditong resort. Kasi itong area na to ay mga bundok. Ay, hindi naman totally bundok. Forest, okay?
Alam nyo, mayroong ano yan, oh, mayroong mga alaga silang isda.
Forest na matatawag kasi tahimik, maraming kahoy.
<laughs> Ganda.
Nasa kapatagan siya. Actually nga, yung kabilang kalsada, dagat na yan eh.
Ayan. Ang daming fish.
So, sa kabilang side, ito po ay mga kakahuyan, papunta na sa
Aquarium, mga aquarium nila, madami silang fish.
Masarap
kabundukan. Pero dito sa area niya to, patag pa.
hindi pa siya kumakain
Marami lang talagang kakahuyan. Ayan, nandito na po tayo sa loob mga guys. Dito na po tayo sa loob. Okay, dumadaan po tayo dito. Pero yung aming area, doon pa sa labas ng mismong cottage na to. Ito yung event area. Event area, nandito yung kainan. Okay, nandito yung kanilang yung bar house. Mayroon dyan guys band. Every Saturday yata yung band nila. Banda. Ayan oh, yan. Yan yung stage nila. Okay, yan po yung stage nila. Pwede kayong magpa-book by advance kung may plano kayong mag-reunion dito guys. Advance booking po. Kasi dito, marami pong mga guest sila. Maraming mga guest. Mayroon silang mga room, available room. Okay, ito na po yung ito na po yung sa likod mismo. Andiyan yung swimming pool. Napakaganda guys. Napakatahimik. Kaya lang guys, advice ko sa inyo, bawal po dito ang magkaraoke ha. Kasi kami guys, binawalan na kami. Pero although matitigas kasi ulo namin, nagdala kami ng mga speaker. Pero hindi pwede guys, bawal. Napakasolemn yung lugar na to guys. Tingnan mo naman yan oh. Ayan kami guys. Ang aming mga kasama, ang aking mga batchmate, 76. Ngayon lang kami nagkita-kita after ng aming graduation nung kami ay grade 6, nung kami nag-graduate ng grade 6. Ngayon pa lang kami nagkita-kita. Ito guys, oh, tingnan nyo. Ang ganda, di ba? Doon sa kabila noon, sa ibaba noon, mayroong mga rooms na pwede kayong mag-check-in din. 24 hours, pwede naman. Okay. So, yan, ang aking kasama, ang aking BFF. Ayan sila. Yung iba, hindi pa nakarating sa mga oras na yan. Hinahantay pa namin ang aming mga kasama. Ayan oh, yung aming kasama, ang aking BFF, si Arlene Cabrera dati. Ayan, yun ang aming valedictorian nung kami ay grade 6. Ayan. Diba mga guys, ang ganda ng swimming pool oh. Ayan. Ano kami lang mismo ang, hindi, ano yata, mga tatlo yata kaming grupo na nandyan. Tatlo, wala pang naliligo dyan mga guys kasi sa mga oras na yun, mga around 11 pa yan, 11 ng tanghali. Ayan. Maganda, maganda guys. Ang hindi lang namin nagustuhan dyan, yung bawal ang mga maingay, yung music. Nako, bawal dyan ang magdala ng sound system. Bawal po. Bagay lang po talaga sa mga ano ito. Yung halimbawa, nagchika-chika kayo, mayroon kayong mga games. Pwede naman mag-games dyan. And then dito talaga, parang ano to eh, retreat. <laughs> Parang retreat na lugar na talagang walang nakakaistorbo sa inyo. Bagay ito sa mga naghahanimon. Bagay ito sa mga naghahanimon. O, diba? Walang katao-tao. Walang katao-tao. Napakatahimik na lugar na yan.
Uy, kanina na. Uy, day balon ako an. Kumita sa. Ano lang, itong supayan ako sa.
Are are. Ah, isumpay ra nimo?
Sumpay na kay aron ma. Kadula pagkuan. Ah, okay.
Wa pa. Ah.
Si Ibyang, asa raman to, ingon man tugmuon na.
Wala na dapat ni Grace ang subaon. Mas Grace, ang subaon. Wa ko.
Nakalimot lagi.
Da. Ilista diya, ilista kay tiguang.
Mo gani ato magani kay duol.
Ay,
Imong suwan na, tiguang na, dagan na lintang.
Kalimtan ko nung pa.
Gingging po, gigawas daan. Tapok.
Diyan, nakalimtan.